Lakaw na sad mi, guys, for today's video. Ang pilingon nakaabot sa UK. Grabe na ang video. <laughs> But it's okay, at least I have memories to tanaw-tanaw pohon. Mga memories nga nasa Facebook og mangita mi og barber shop kay magpaalot mi. Atong pagwapuhan si Mr. Di ba? David need to do a haircut. Ah. The sun is so bright, so nice. It's already 9:30 in the morning and the sun is nice. That's why I looks like this. Oh.
Have you told him that you found a building that's the same age as the Philippines?
Ah, 1542.
Yeah. The Philippines was founded in 1542 by the Spanish. And we found a building that Mary's put picture on that was built in 1542. So the building is the same age as the Philippines.
Yeah, 1542. It's just a military community handa.
Yeah.
Yeah. Naay mi nakita dire nga kanang building nga grabe na ka old. Tapos na build nga building to nahimo in 90 ay in 1542. Tapos si David naka-search nga namugna ang Pilipinas 1542 also. It's a big big coincidence. Eh. So karon naka-headband ko kay wa ko naligo because of keep talking. Sige ko istorya ha, nalimtan na pagkaligo. Si David nakakaligo. David is the smell is good today. Me, <laughs> Me, it's not.
Thank you.
So mangita mig barbershop, guys, here. Tapos yun. Og dili siya tugnaw karon, pero in case of emergency na ako jacket. Og ako pakita sa inyo later kung makakita mi og barbershop, di ba? Daghan kog mga sinsilyo, so mo'y amo ibayad sa pagpaalot ni David, o di ba? So keep updating and keep watching, guys. Nana si David sa barbershop. Open siya, my love? Ay, it's open na din. Barbershop. Diri sa barbershop, guys. Ano sa ngalan doon nga barbershop? Hot towel. Nagpa-barber si Saan ni akong bakbaw eh. Nagpaalot si David. Di ba to?
<laughs> Diri guys, kung mag-film ka, mag-ask kag permission kung okay or dili. So na akong buhok, uy, nangalkag akong buhok. Nananghid ko, guys, tig-alot kung pwede ba mag-film. So pwede daw. So walay problema. Tara si Mister nagpaalot. Gamay kay buhok, nagpaalot siya. Kataas na ko na yung buhok. Diba? Nice kay lang kwan, guys. Nice kay lang shop. Very clean. Tapos luag. Tapos okay pod ang tingalot. Serious kay David, di katawa lagi na puro. Smile maleb. <laughs> Ah, di ba? Paalot siya kay taas niya ang buhok. Pag humana mo paalot, guys, nagapit mi diri sa amusement park, dulaanan siya. <laughs> Oh my God. Mobok eh. Ay! Ay! Shit, shit. Oh my God, wala tagakuha, guys. Hi guys, nakauli na mi. Naa mi diri sa among caravan. <laughs> Di pa paka-pronounce oy. Og nagpalit ko, si David nagpalit og souvenir. Kay diri sa among caravan ay mga cartoon character. So wala ko nagsugot nga kato bitang stop toys kay magyapon daghan na kay stop toys sa balay. Tapos gipalitan ni David ang mga bata. Ako mga pagumangkon sa Philippines. Pakita na ko sa inyo, guys, unsa nga klase ng mga stop toys, so cute. Og anak ko niya nga kanina lang ipalit kay para makasave. Ay dili, para magamit ba kada adlaw. Kay kung stop toys nara sa balay. So di gyapon ma dula-dula. Tapos daghan na kayo akong gipadala dito na package, puro mga stop toys. So karon akong gibalhin. O di ba pakita na ko sa inyo, guys. Guys, nara ang Souvenir kani sa akong mga pagumangkon sa Pilipinas. Palitan sila ni Uncle David. Oh. Ako na lang gi-decide nga kalo ang paliton, guys. Kay magamit ra. Umano siya mga cartoon character diri sa among caravan. Sa una man gud to nag-heaven me dito sa Wales, naghatag gyapon, nagpalit gyapon mig souvenir. Pero mga stop toys karon kalo oh. Lima ka buok among kids sa Philippines, so nara. Kang Yana, kang GM, kang Cedric, kang Kulas, ug kang Aliyah. Oh, palitan sila sila Uncle David. Tapos, Ginoo ko, mahal pa gyud kay, guys. £7 ang isa. Pero, ana yang Uncle David na okay ra oh. £7 ang isa pero sulit, nice kaayo, di ba? Mapuslan siya. Nice kayo mga karakter, ngalan sa mga karakter, cartoon character oh. Si Sparky Crew, si Sid Crew, si Leslie Crew, si Narkis Crew, og si Sparky Crew, o di ba? Ano ra, thank you, my love, to support. Ah, to support. Thank you kayo. It's a bless kayo akong bana, guys. Grabe kabuutan ug supporting kayo siya nga bana.